Confirm mga idol na edited nga yung ipinost ng PCSO habang tinatanggap ng isang lotto winner ang kanyang premyo na nagkakahalaga ng 43 million pesos. So, ito ay ipinatawag yung mga taga PCSO sa Senado kanina. At inamin nga ni PCSO Manager Robles na yun ay edited dahil daw para maprotektahan yung pagkakakilanlan ng tao. Dahil dati daw ay may nagreklamo na nakilala yung damit niya, kaya yung mga kapitbahay daw niya eh nakilala siya. Kaya ang ginawa ng PCSO ngayon, inedit yung mukha, nilagyan ng face mask, saka yung eyeglass, tapos yung damit inedit din para hindi raw makilala. So, yun ang paliwanag ng PCSO. Mukhang katanggap-tanggap naman yung paliwanag ng PCSO. Siyempre, hindi natin maiwasan yung mga komento ng mga kababayan natin. Kasi nga, eh, duda sila kung totoo nga ba ang tao yon. So, naintindihan natin yung part ng PCSO. At inamin naman nila na yun ay edited. Ayon dito sa pagtatanong ni Senador Raffy Tulfo, ay umamin sila. So, yun ang paliwanag ng PCSO. So, sana matigil na yung haka-haka natin na ito ay peke o hindi totoong winner. So, yun lang guys. Thank you.